Malayong malayo umano sa katotohanan na magdedeklara ng martial law si Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng mga nagkakasa ng kilos protesta na sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pulong balitaan, tinawag ni House Deputy Majority Leader Janet Garin na malaking fake news ang espekulasyon na isasailalim ni Marcos sa batas militar ang Pilipinas. Nangangahulugan daw kasi ito na hindi magkakaroon ng midterm election sa Mayo na kabaligtaran naman ng ikinikilos ngayon ng Pangulo.
Bakit nakikita naman todo yung ikot ng Pangulo para mangampanya sa eleksyon? Kasi kung magde-declare yan ng martial law, wala namang eleksyon. So it's really untenable, parang malayong malayo.
Binigyang diin din ni Garin na puspusan ang mga ginagawang hakbang ng gobyerno upang ibaba ang presyo ng pagkain at iangat ang ekonomiya ng bansa.
Now, kung magma-martial law, napaka-baliktad, no? Napakataliwas niyan dun sa ginagawa ng administrasyon ngayon. Kasi nakikita naman na todo yung galaw para pabagsakin yung presyo ng pagkain. Todo ang galaw para pababain yung ating inflation, no? Todo ang galaw para gumalaw, no? Matulungan yung mga maliliit na negosyante. And that is actually, all these directions are geared towards pushing for a better and a more robust economy. So kapag mag-martial law ka, parang lahat ng pinaghirapan ng Pangulong Bongbong Marcos, kaakibat na yung mga nakaraang administrasyon, ay itatapon lamang.
Dagdag pa ng kongresista, ano man ang emosyon ng mamamayan at kahit na magsagawa pa ng kaliwat kanang protesta, hindi naman ito ang solusyon. Sa halip ay pinayuhan nito ang mga taga-suporta ni Duterte na tumulong na lamang para pasinungalingan ang mga paratang laban dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.